Oh, ano ba yan, videographer? May,
Hoy, huwag ka naman.
may inom yung tao eh. Bayan! Bumili ka kung gusto mo. Ha? Yan! Yan. Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na ito. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ine parang sinasawsaw namin ni videographer. And for today's video nga, mabilisan na ito mga kabatang helmet. Bakit may nangaagaw? Panoorin nyo nga to. O, di ba mga kabatang helmet? O ano masasabi mo dyan, videographer? Nakakaloka lang talaga, no? Noong una talaga, akala ko naman kasi parang may nag-abot, may nag-alok. Pero yung pala talaga, para kay Senate President Chiz Escudero yung hawak niyang wine.
Ay, nauuhaw si ano, madam.
Oo, si First Lady. Oo.
Oo.
Kasi kung papanoorin niyo ng ilang beses yan, mga batang helmet, akalain mo talaga na parang kinuha niya, di ba, videographer?
Oo.
Tapos, inabot na naman ulit kay Senate President kasi tapos na siyang uminom. Tapos, parang may nag-abot ulit na iba <laughs> sa likod.
At least hindi niya pinukol pabalik.
Oo, at least inabot naman ng ayos, di ba?
Ayos naman.
Pero nakakatuwa at nakakatawa lang talaga yung reaksyon ni Senate President kasi parang natitigan na lang niya yung wine niya at parang wala na talaga siyang nagawa, no choice, di ba? Videographer na kasi akala ko talaga, no, parang inabutan siya, inalok. Pero kung babalik-balikan at i-rewind mo talaga yung video, talagang parang sig- siguro inalok siya. So, kinuha naman ni, ni Madam First Lady.
Oo, baka naman kasi bestie.
Ah, bestie! Pero ayan nga mga kabata helmet, i-comment down below kung ano magiging reaction nyo dyan, komento nyo dyan. Pero nakakaloka lang talaga kasi may nag-abot din sa kanya doon sa likod, di ba, videographer?
Oh, yung waiter.
Ay, yung waiter ba yon?
Oo, yung sumunod na nag-abot.
Ay, pero ba't nakabarong?
Anong gusto mo, naka-t-shirt?
Hindi. Ah, waiter na pala yung mga nandun sa likod.
Oh, may isang, kasi 'di ba kung pansinin mo, may dala-dala siyang yung, anong tawag doon?
Ay, yung parang gano'n, yung dala. Ay, may gano'n ba? Hindi ko napansin kasi tang nakatingin ako kay Senate President dahil,
Ah, masyado ka nakatuon naman kay Senate President.
oo, Chiz Escudero. Kasi ganyan-ganyan siya dun sa kanyang wine.
Ah, so, so anong ga
Tingin-tingin na lang siya, tapos tumingin siyang ganyan, tapos tumingin siya ulit. Parang hindi niya alam kung anong gagawin niya, kung iinom, kung iinom ba siya.
ano gagawin?
Iin... Nakakaloka lang talaga ng mga kabatang helmet. Hay, nako, Pilipinas.
Bestie kayo.
Peste ka na ba? Peste na kayo! O, ayan mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga mo sa buhay, nag-helmet din ng bukid keeps getting better every day. God bless everyone! Bye! Pero alam mo, Videographer, ako gagawin ko lang yan sa bestie ko talaga.
Oh.
Nakakahiya naman kung hindi naman tayo close, tapos makikiinom ako sa'yo o kukuha ko ng, di ba?
Eh kasi nadaanan naman na niya eh. Bestie niya yun.
Baka nga inalok niya, tsaka nagbigay na yata ng statement si Senate President about John.
Tsaka lahat sila doon, bestie.
Oo, oh, bestie!
Amin na yun.